I'm so happy kasi na-receive ko na po yung PSA birth certificate namin ng mga anak ko. Hello everyone! Welcome to my channel! I'm so happy kasi na-receive ko na po yung PSA birth certificate namin ng mga anak ko. And nakakatuwa kasi nakuha ko po ito online. So nakuha ko po siya ng hassle-free and napaka-convenient. Hindi ko po alam kung late na ba ako dito, pero ngayon ko lang po ito nalaman. And just in case na merong tulad ko na hindi pa to alam or ngayon pa lang malalaman, I hope this video will help. So, pwede na po palang kumuha ng PSA certificate online. And napaka-convenient po niya kasi door-to-door and hassle-free kasi hindi na po natin kailangan pumunta ng PSA office para pumila. Actually, na-discover ko to kasi nung nagbubook ako ng appointment sa DFA, is, di ba isa sa mga requirements is PSA certificate. So, nakalagay po doon na kung kailangan ng PSA certificate is you can order online. So, nandoon po yung link and chinek ko po siya. Since kailangan ko rin po ng birth certificate ng mga anak ko kasi yung isa ko pong anak is mag-aaral na siya this year and yung isa is isasaling pusa ko na rin. So, isa po sa requirement is PSA birth certificate. Wala pa naman pong enrollment pero nire-ready ko na yung mga kailangan. Kaya yun po, order po ako online. So, para po makapag-order kayo ng PSA certificate is pumunta lang po kayo sa psahelpline.ph.
And then, click lang po natin yung order now sa baba. Tapos, piliin po natin yung certificate na gusto nating i-request. So, ako po is birth certificate, kaya pipiliin ko po yung birth. Then, check po natin yung terms and conditions sa baba. By the way, ang pwede lang po palang umorder dito is 18 years old and above. So, dito po is click lang po natin kung own birth certificate natin or for someone else. Kapag for someone else po, ang pwede lang po natin ipag-request ay anak natin and parents natin. Kapag asawa po is hindi po pwedeng ipag-request, sila daw po dapat ang mag-request directly. Ako po is birth certificate ko, so my own birth certificate and then continue. Then ito po yung mga information na kailangan nating i-fill up. Same po to sa mga details na fini-fill upan natin kapag sa mismong PSA office tayo nag-request. Click lang po natin yung continue sa baba and then fill up po natin yung mga information na kailangan. After po natin ma-fill up lahat ng information na kailangan ay lalabas po yung summary ng data natin. So dito po is check po natin kung tama ba lahat ng details. And just in case na may mali po is pwede pa po nating ma-edit habang hindi pa natin nasasubmit. Then sa baba po niyan is lalabas po kung ilang copy ang kailangan natin and yung amount na babayaran natin.
And then may option po sa baba kung tayo ba mismo yung mag-receive ng document natin or meron tayong i-authorize na person para mag-receive para sa atin. Kailangan po nating mag-present ng valid ID upon receiving ng document. And kung may i-authorize naman po tayong person para mag-receive, is click po natin yung pangalawa. So, ang pwede lang pong mag-receive is anak natin, parents natin, and asawa natin. And then, may ma-receive daw po tayo na email na kailangan natin i-forward sa kanila para sa mga information na kailangan for delivery process. Once done, click lang po natin yung continue sa baba. And then, pupunta na po tayo sa mode of payment. Ito po yung mga mode of payment na pwede natin gamitin. Then after po natin magbayad is may marireceive din po tayong email. Pagdating naman po sa delivery, once posted na yung payment natin, marireceive po natin siya within 3 to 4 working days if within Metro Manila. And 3 to 8 working days naman kapag outside Metro Manila.
And after po ninyo mag-place ng order is makaka-receive po kayo ng update through email. So, nakalagay po doon kung yung order ninyo is paid na, for processing, for releasing, and for delivery. Doon sa delivery is nakalagay po doon yung estimated date of delivery. And by the way, yung certificate na ma-receive ninyo is meron din po pala siyang kasamang receipt. Yan. So, yun po. And sa mga gustong umorder ng PSA certificate online, I hope this video helps you. And thank you po for watching.